Hello guys, good morning. Ano po tayo ngayon? Naglinis po tayo ngayon ng bangos ay lulutuin po namin ito ngayon. Bangos at saka tilapia mga wow! Ito. Kaya nililinisan muna namin to para mamaya lulutuin at ulamin namin. Pananghalian po to mga ka-idol. Masarap kasi itong lutuin ngayon eh. Kaya bago namin ito lutuin, linisan muna namin ito lahat. Maglinis mo kayo mga ka-idol. Tignan nyo mo lang. Tana. Video. Yo, tawang yo. Kato, kato. Mga ka-idol,
Sa pamblama, limpyo to para pag-abot ng pintura, mapintura to.
Yan na po mga ka-idol, ito po yung paggawa ng tinatawag ng relleno mga ka-idol. Po yung tawag dito sa amin ay binakol. Binakol na bangus mga ka-idol. Kaya yung recipe lang po ito ay ito, katulad ito ay kamatis po na ginayat po namin kanina pa po ito. Ito kanina nakuha na ng video mga ka-idol, kaya ito lang po yung nilalagay namin dito sa loob ng katawan ng bangus mga ka-idol at saka sibuyas mga ka-idol. Yan po mga ka-idol, ilalagay lang po natin ng maayos yan. Mga tapos at mamaya maya pag natapos na to, lalagyan po natin ng paminta mga ka-idol para mas maganda at mabango yung amoy nito mga ka-idol, yung lasa ng tinatawag naming binakol mga ka-idol. Ganito kasi yung tawag dito yan sa Capiz mga ka-idol, binakol na bangus. At saka lalagyan na po natin ito ng Magic Sarap po mga ka-idol.
Mga ka-idol, oh. So, mas maganda-ganda rin po at malinamnam yung lasa nito mga ka-idol. Dagdagan po natin ng konting asin na po mga ka-idol. Yan. Tsaka ito naman po ay puprituhin naman po ito yung tilapia at lalagyan na rin natin ito ng asin mga ka-idol. Ito lang po yung ngayon yung ulam namin at ito yung pong nakuha namin kahapon. Eh, hindi ko pa ito nakuha ng video, pasensya na po kayo. Eh, nagmamadali po kasi kami at isa pa, gabi, wala naman po kasi akong gamit na maayos at hindi pa naman ako nakasahod sa YouTube channel. Eh, sana po may magbigay ng suporta po sa akin para po maging maayos yung aking pagbablog. Eh, hindi pa po ako masyado kumpleto sa gamit mga ka-idol at wala pa po ako masyadong kasama. Hugas po ako ng kamay at ito na po ngayon yung sunod mga ka-idol. Po, dito na po tayo sa mesa mga ka-idol. Dito na po natin ilalagay yung bangos mga ka-idol sa dahon ng saging kasi ito po ay pag nalagay niyo po dito yan, yung bangos na ito ay sobrang ganda ng lasa at yung amoy talaga mga ka-idol. Huwag na po kayo gumamit ng aluminum foil, baka sabihin ng iba ay gumagamit kayo. Joke lang po ha. Yan po mga ka-idol at lalagay na po ito natin mga ka-idol. At ipo-fold po natin ito para mas maganda-ganda po yung kinalabasan ng pagkaluto mamaya ito mga ka-idol. Sobrang sarap talaga to. Ito po yung ulam namin kasi nito ngayong araw na to, pananghalian. Eh, ngayong araw dito kasi ay brown out po at wala po kaming kuryente. Kaya tiis-tiis lang muna kami dito ng ano kasi sobrang init po kasi ngayon dito eh mga ka-idol. Mga ka-idol oh. Balot lang po natin ng maayos para pag isinalang na po natin to sa apoy mamaya, maganda at tatalian po natin to. Pero yung pangtali namin ay ano rito ng saging mga ka-idol. Eh, wala po kasi tayong pangtali. Ito lang po muna yung gagamitin natin mga ka-idol. Yung gagamitin natin mga ka-idol na ano, pangtali.
Ito na tayo ng tilapia mga ka-idol. Ito po yung tilapia po mga ka-idol. Oh. Yan. Kasi ang gagamit po namin dito ay silin po mga ka-idol. Minsan sa kahoy po. Yan nga po ngayon, yung kanina yung sinabi ko po na nilinisan namin na tilapia po mga ka-idol ay ibibilad po namin to mga ka-idol. Oh. Yan yung tilapia po ay yan, binabad na po sa suka at saka sa asin mga ka-idol. At saka yung una kahapon ay nililigpit po ng papa ng asawa ko po mga ka-idol, at kasi ipapalit po ito ngayon sa bilaran mga ka-idol. Kaya dito lang po muna tayo sa ano, kasi po ay nagluluto po kasi ako ngayon ng piniritong tilapia po mga ka-idol. Oh. Kaya po, oh. Talaga po eh, mamaya ang sasunod naman po ay yung binakol po na bangos, yung binalot ko po kanina mga ka-idol. Kaya dito lang po muna tayo. Eh, maya maya po ay lulutuin naman po natin yung binakol na bangos mga ka-idol. At see you po mga ka-idol. Welcome back po mga ka-idol. Nandito na po ay sasalang na po natin yung bangos po mga ka-idol doon sa apoy mga ka-idol. Ito na po yung ibibilad mga ka-idol. Oh. Po mga ka-idol, dadalhin na po natin. Eh, anong oras na po kasi ay mag-aalas 10 na po mga ka-idol. Kaya dito na po natin ngayon isasalang yung tinatawag na binakol mga ka-idol. Ayan po. At yung ito na po. Dyan ko na lang po muna lulutuin sa takip ng electric fan mga ka-idol. Po, at hintay-hintay na po natin maluto yan. At ito po pala yung alaga naming baboy para po sa piyesta po mga ka-idol. Oh. So yan mga ka-idol, malaki-laki na po yan. Tama-tama na po yan sa pagpiyesta dito. Malapit na po yung piyesta eh po mga ka-idol. Kaya bagong salang na po natin to eh. Ito muna tayo sa labas mga ka-idol. Eh, wala kasing may kumukuha ng video sa mga ka-idol. Po mga ka-idol, yung view po namin dito sa ano.
Kaya lakad-lakad po muna tayo kasi mainit po kasi ngayon dito. Sobrang ano, kapag ang ganda kasi dito ng mga tanawin mga ka-idol. Ayan po mga ka-idol, oh. Yan. Sobrang dami rin po dito ng mga bahay dito mga ka-idol. Kaya dito lang po muna tayo, pa hangin-hangin muna tayo mga ka-idol kasi sobrang init talaga. At mamaya-maya pupunta naman po natin yung niluto natin mga ka-idol. At dito lang po muna tayo sa ano, sa area ng bahay ng papa ng asawa ko po mga ka-idol. Yan po. Sobrang ganda po rin dito ng mga view dito mga ka-idol talaga. At maya-maya po punta naman po natin at lulutuin na po natin yung mga ano ka-idol, yung katawag na binakol mga ka-idol. Mga ka-idol, dito lang po muna tayo sa area. Habang hinintay pa po natin, eh, bagong salang lang po yung ano natin mga ka-idol, yung binakol. Kaya na ginawa ko lang itong video na to, eh, minsan na po kasi ako nagba-vlog. Kaya hindi pa po kasi ako na-monetize mga ka-idol at nagbibigay lang po ako ng mga video ko kung anong ginagawa ko po dito. Sana po mabigyan po ako ng sponsor mga ka-idol at sana po matulungan niyo po ako sa aking pagbablog mga ka-idol. Hindi pa po kasi ako nakamonetize mga ka-idol, kay nagbibigay lang talaga ako ng video sa YouTube channel po mga ka-idol. Mga ka-idol, at abangan nyo na rin po yung next to the vlog ko po mga ka-idol. At maglalagay naman po ako ng panggal mga ka-idol. Abangan nyo na lang po mga ka-idol. Ayan po mga ka-idol, puntahan na po natin yung niluto natin mga ka-idol. Baka nasunog na yun. Ayan po. Wala pa po mga ka-idol. Ayan. Dito lang po muna tayo sa tangkal mga ka-idol. <laughs> Yan o. Yung baboy. Pahiga lang.
Yan po mga ka-idol, eh, babalik rin na po natin yung niluto natin mga ka-idol. Ayan po mga ka-idol, oh. Talagang pag sa kahoy po talaga kayo magluluto mga ka-idol ay sobrang sarap talaga kasi yung lasa ay ibang-iba talaga mga ka-idol. Sobrang sarap talaga pag sa kahoy po kayo nakaluto. Ayan po, kakabaliktad lang po natin mga ka-idol, ay maya-maya po ay maluluto. Ayan po mga ka-idol. At abang-abangan na po natin mamaya-maya po mga ka-idol. At ito na po mga ka-idol, at naluto na po yung niluto nating binakol mga ka-idol. Yan po mga ka-idol, oh, yung bangos na binakol mga ka-idol at yung tilapia po mga ka-idol. Ito na po, oh. At yan na po. At ngayon po ay kakain na po tayo mga ka-idol. At samahan niyo po sana ako ngayon sa pagkain mga ka-idol. Ang sarap ngayon ng ulam natin mga ka-idol. Sobrang sarap po talaga yung luto kong ulam mga ka-idol. Talagang sobrang sarap nito po mga ka-idol. Ay samahan niyo po ako ngayon sa pagkain ng niluto kong bangos mga ka-idol. Ang sarap talaga at gumawa ko ng sausawan, no. Ah, tama na.
Ah. Oo, hindi gunting man.
What then?
Sim.
Ano welding na ba? Welding pa ba?
Yan po mga ka-idol, oh. Sarap talaga ng piniritong tilapia mga ka-idol. Tsaka yung binakol po mga ka-idol, oh, yeah, sobrang sarap po yan talaga mga ka-idol yung niluto ko po ngayong binakol mga ka-idol. Kasi dito po mga ka-idol ay season na po to minsan dito pag kumain po kami ng bangos kasi yung pag-harvest kasi po sa pispan mga ka-idol ay 3 buwan or 4 na buwan po mga ka-idol bago po kami makapag-harvest dito ng bangos at saka mga tilapia po mga ka-idol, pati yung alimango. Kaya nung kahapon ay gabi na po kasi hindi ko na po na-vlog, eh, wala pa po kasi akong mga gamit katulad ng sinabi ko po kanina mga ka-idol, eh, wala pa po kasi akong sponsor sa aking pagbablog po mga ka-idol. Sana po mabigyan po ako ng taong mag-sponsor sa aking mga ka-idol para may magamit po ako.
Kaya po dito lang po kami nakatira sa papa ng asawa ko po mga ka-idol kasi yung bahay namin ay sirang-sira na po mga ka-idol at hindi na po magamit. Sana po mapansin niyo po yung video ko po mga ka-idol kasi sobrang hirap ng buhay po ngayon. Eh, tumigil po ako sa bilang paggagwardiya muna mga ka-idol kasi yung asawa ko ay buntis. Wala po kasing tumutulong sa amin, eh ako lang po munang mag-isa ang naghahanap buhay sa amin mga ka-idol. Kaya yung gawain ko po dito ay pa sideline sideline na po, kaya minsan nagba-vlog lang po ako at para po maibigay sa YouTube channel mga ka-idol. Kaya po mga idol, at kaya po mabigyan niyo po ako ng sponsor mga ka-idol. At hanggang dito na lang po yung aking pagbablog mga ka-idol. At maraming maraming salamat sa panonood nyo sa aking video mga ka-idol. At sana po mabigyan niyo po ako ng suporta sa aking pagbablog mga ka-idol. And please subscribe to YouTube channel po mga ka-idol. And bye bye!